Hi guys! Panibagong araw, panibagong kalokohan. Ang gagawin namin na ngayon ay putukan ng Lobo Challenge. Yan. Pag tinapakan yung kanilang lobo, ay wag dapat nilang patapakan yung kanilang lobo para sila ay manalo. Kung sino ang matira, mananalo ng 50,000 na lang.
50,000, grabe ka naman kanong pira.
50 pesos ha. Ito naman, kontrabida lagi. Ako naman, may 50,000 na.
Kunyari, dalawa natira, maghati na lang.
Depende sa usapan ninyo. Kung isa lang, isa lang.
Isa na lang.
Last man standing to.
May
50 pesos ha.
Sige.
50, wala consolation prize. 50 pesos yung mananalo. Start na tayo ha. Sige, start na natin. Bibidyo ka. Ako rin kasi yung taga-video eh. Yung mga ito, wala kaming taga-video. Pumunta kayo dito para tayo makapaglaro. Putukan ng Lobo Challenge. Para kayo may kulto. Oh. Wait lang. <laughs> Putukan ng Lobo Challenge. Start now! Putukan. Sige, takbo! Yeah! <laughs> Susana, alis! Susana, alis! Susana, alis! Susana, alis! Ay! <laughs> Tali! Wala! Iper, alis! Alis, Iper! Iper, ante na alis! <laughs> Sige, tatlo na lang.
Tabla ha, tabla.
Up, up, up. <laughs> Galingan niya, galingan. 50 million, 50 million, 450 million. <laughs> Ay, alis, Janet. Yeah, dalawa na. Last man standing. Galingan. <laughs> Dali. <laughs> Dali. <laughs> Bilis, game. Hey. <laughs> Bilis, sugod. <laughs> Dali. <laughs> Dali. Five. Dali, kailangan niyo mapatayan. Bilis. <laughs> Dali. <laughs> Ang itinawa naman ito. <laughs> Go, go, go. Go, five. Dali, dali.
Ang daya, dalawa na hawak na.
Dali. Yan, oy! Ayan, pa-winner for 50 million. <laughs> Sino nanalo? Taas ang paa ng nanalo. <laughs>
Hinabol sa ila.
Oh, ang liit ng nanalo, ang sexy ah. <laughs> Sino na po to? Dapat ginalingan nyo ang tali. Oh, yun nanalo oh.
Sa akin to.
Pinapasagi sa dahon.
Congrats! Ito naman ay kontrabida, putok agad. Bida, ang alam lang nito, bida-bida ito oh, bida-bida.
Kasi ito na.
<laughs>